Yan, good day mga guys, mga kasuki. Ang gagawin ko ngayon, ang content natin ngayon ay itong relo na galing kay Karomi, no, galing Laguna. So nabilhan ko na siya ng kung ano yung mga kailangan. Ito yung tag. Tapos ito rin yung Cartier, no, at saka Patek. Ito ang dalawa. So nabilhan na natin to ng mga kailangan, yung crown at saka stem. Pero ayan o, yung tatlo na yan. Unahin ko muna ang gagawin itong tag. Ayan, naka-plastic pa yan. October 7, 2025. Yan, happy fiesta sa aking lupang sinilangan, my hometown, Bacuag, Surigao del Norte. So, yan, ito na yon siya, no? Diba ang nasabi ko nga nito ay ito ay papalitan natin ng machine. Ayan. So, ito na siya. Tatanggalin natin na. Palitan natin siya ng machine. Yan. Okay. Tanggal na. Ngayon, ibabalik na. Ito na. Ano, hindi pa pala. Tanggal na natin ang mga kamay. Ngayon, ang makina. Itong makina na ito mga kasuki, nasabi ko nga eh, ano to, disposable. Ayan. So, ang replacement natin, ito na siya. Bago. Ayan. O, diba? Ito yung dating makina, ito yung bago ipapalit natin. Ang ipapalit natin, hindi disposable. O, ipapalit ko. Ayan. Original ito, Japan machine. So yan mga kasuki, ito na, no. Naikabit ko na yung makina. At saka nakakabit na rin yung mga kamay. Ito yung dating makina. Ito na siya. Ayan. Ito na yung bagong makina.
Yan mga kasuki. Yan. So makikita ninyo na ang kaibahan, na napakalaki ng kaibahan. Ayan. Makikita ninyo ito parang puro rematse. Pero ito may mga screw. Ayan. So bagong machine, bago na rin yung battery. Ngayon ikakabit na siya natin sa kanyang kaha. Yan na ito na yung isang relo mo, Kuya Romy. Ayan. Yung makikita ninyo mga kasuki, no? Yung calendar niya sakto doon sa butas. Oh, ayan, oh. Ayan. Ang calendar niya is nasa 3 o'clock. Oh, yung petsa pala, petsa or calendar. Petsa lang, walang araw siya. Ayan siya, mga kasuki. Punasan natin ang kanyang salamin. Ayan mga kasuki. Ayan, nakita naman po ninyo, naka-plastic pa itong relo ni Karomi. Ito, itong makina na pinalit natin, eh, sigurado yung durability nito. Abutin ng mga ilang taon bago uli magkaroon siya ng diferensya o magka-diferensya man. Ang lagi lang nitong magkakaproblema mga kasuki, siyempre yung battery niya. Laging dapat pagka huminto is i-check. Ayan. Papalitan pala natin yung stem niya. Kasi hindi yan yung stem niya. Ito yung stem na dapat para doon sa bagong machine, yung 2030. Tanggalin natin yung dating stem. Kasi itong stem nito para doon sa dati. Yan. I-trim natin yan. Ayan. Anong kwanto? Valentino. Si Valentin.
Hanapin natin na. Nandito yung bukasan niya. Yun. Okay. Original pala oh. Ito sa mga Valentino. Magaganda makina niyan.
Ayan.
Kapareho lang nitong ginagawa ko. Oh, ayan oh.
Ayan. Kaso nag-ano na rin na, nag-fade na rin pag tumagal.
Iyon lang.
Ilang taon na rin kasi. Pero matagal. Bawi ka na rin.
Ayan. Good for 1 year. 1 month warranty. Ayan oh. Ayan oh. Kulay na talaga.
Wala na.
Nangalahati na siya.
Ayaw na talaga. Bigay na.
Nag-fade lang itong ano niya, no? Parang itong pinakakaha niya. Ayun. Batog daw, batog. Okay. Mandar. Nice na. Okay na, mandar na. So, ayan mga kasuki, no? Ayan na, ito na Karomi. Ayan, gumagana na. Ito na yung bagong makina na nakakabit. Yun pa rin yung dati niyang kamay, mukha. Ayan. Ito, nakakabit na rin ng kanyang pitan, yung original niyang pitan. Dati niyang pitan. Ayan, ito kitang-kita naman, ano. Ito na yung dating makina. Ayan siya. Ayan. So, okay na to. Ikakabit na natin ang kanyang fittings. Tapos, ang kanyang takip. Ayan. Ayan mga kasuki, ano. So, ayan, nakatama na siya sa oras ko. Ipapareho ko siya sa oras ko. Medyo advance pala ito ng 2 minutes. Ayan. Ayan, pinakbit. Ginataang kalabasa. Ang menu. <laughs> So, ayan. Ngayon, ito na. Ayan, Karomi.
Ito naman yung sunod nating gagawin, yung Cartier at saka Patek. So ito, ang problema nito mga kasuki, no, Karomi, alam mo na, wala itong crown. Ito na yung crown niya. Nabilhan ko na, crown na pang na original na pang waterproof. Yan. Ganon din itong isa. Nabilhan na rin natin to. Ayan. Ito rin, may crown na. Ang mapansin mo niyo, no, mapansin mo, Karomi, no, medyo maliit ito. Walang crown na mahanap na talagang medyo mas malaki ng konti. Pero at least ito pwede na kasi fit naman siya dyan at saka waterproof siya. So yun ano. Original din yan. Pareho yan silang dalawa, original. Ayun. Tapos ito na yung kanyang makina dito. Yung makina nito. Tapos yung makina nito. Ayan. So ngayon ganun nga, no. Ito, ang problema nito ay yung stem niya. Ang stem. Pinalitan na rin, binilhan na rin natin ito ng stem. Ganun din ito. Ayan. So isasalpak na lang natin itong mga kuha niya na ito. Mga makina at ikakabit natin yung stem. Pareho yan, binilhan natin ng stem at saka mga crown. So itong mga makina niya, wala namang problema ito, no, na-check ko na. Ayan. Okay naman yung kanyang pag-ikot. Ayan, medyo maluwag lang itong second, itong minute hand niya. Kaya, ayan. Tapos ito rin, okay na rin ito. So yun, ang mga sunod kong gagawin, itong dalawa, itong isa, okay na.
Ano lang yan, ordinary lang yan.
Ayan. Omega. Yan, oh. Omegatron. <laughs> Palitan natin ang battery ng... Ang battery niya ay 712.
Sakto na yan.
Oo, Serenata.
Renata naman talaga nilalagay dati. Hindi ko alam ba't nilalagyan ko pa ng papel ko.
Iyon, oh. Ano yun, yung papel na yun, kalso sa ilalim, dapat yan plastic.
Ah, okay.
Para hindi maging dikit yung negative tsaka positive.
Asa yung plastic?
Wala na yung dating plastic niyan.
Ano, wala.
Yan. Iipitin na lang ito ng ano, ng tip niya.
Yun, no? Okay. Kasi pagka hindi siya na kuhan na battery, hindi sa kanya.
Dapat.
Hindi kasukat.
Hindi na kailangan ipe-press yan.
Oo, hindi na.
Hindi na?
Hindi na. Kamay na lang yan, kayang-kaya na yan. Set natin sa oras. Saktong oras o advance 5 minutes?
Eh, okay lang. Kahit na hindi advance, kahit na. Basta tumatak.
Yun. Gawin natin ng...
Napakinabangan mo pala.
Oo. Yan, obserbahan muna natin.
Ayan, yan. Eh, wala problema.
Ito naman isa.
Na-check mo na yan. Eh. Baterya na kulang.
Pusil. Si Pusil.
Na-check mo na yan. Kaya lang, wala akong pera nun. Ayaw mo pautangin.
Ah, okay. <laughs> Ay, pautangin. Joke. <laughs> Ah, marunong naman tayo magpautang eh.
Sabi ko, utang mo na. Ayaw mo.
Ayan.
Bossy.
Si Bossing, suki na natin to eh. Suking customer. Lagay din natin to ng 11. Ah, ipagtapat muna natin para makita natin. Ayan. Itong isa, walang seconds eh.
Wala kasing second yan.
Yan, kaya mahirap i-determine kung umaandar siya. So okay na yan, nalagyan na natin ng mga battery.
Okay. Yeah.